So hello mga kadiks, isang magandang araw at isang panibagong vlog na naman tayo mga kadiks. At nandito nga pala ako ngayon sa tabing dagat. At kung saan mga kadiks, kung saan in, tiningnan natin yung mga tropa kung nagsilautan. So ayan mga kadiks, uh, yung mga iba lumaot dahil nga medyo kalmada yung dagat mga kadiks. Dahil nagseason na nga, nagseason na naman pala dito sa amin ng balila or liwit o Dewit ang tawagin sa iba. So yung mga kadiks, ay antabayan natin bukas kung may mga huli sila bukas mga kadiks. So para makasama na naman tayo sa paglalaot at doon na naman tayo magbibideo at ituturo ko sa ating mga kababayan dyan kung paano i-area yung mga pamundo namin dahil maraming nagtatanong sa akin kung paano daw i-area. So ayan mga kadiks, at bukas antabayan natin at uh, sasalubong ulit tayo bukas para titingnan natin kung may mga huli mga tropa. So ayan. Ang good morning mga kadiks, at pupunta lang tayo ng dagat mga kadiks dahil baka dumating na yung mga lumaot. So tara mga kadiks, dahil medyo malayo-layo yung dagat dito ay nagamit tayo ng service dahil sasakay tayo ng nagamit tayo ng Ninja Ninja T M X mga kadiks. So ito nga pala yung service natin mga kadiks, Ninja T M X. So ayan yung gagamitin natin mga kadiks. Punta tayong dagat. X Ninja T M X <laughs> one to five. Let's go mga kadiks. So bali nandito tayo sa dagat mga kadiks. Uh, wala pa yung mga lumaot. Uh, nakahanda na yung mga lagayan. Ayan, mga kadiks. Maya maya na lang tayo. Hintayin natin mga kadiks. Ayun oh.
Ilang piraso?
Ba?
Wow, jackpot!
Ayan, magandang maganda-ganda ang dali niya.
Balila, oh.
Dami oh.
Sabihin ang pain, ba't naubusan agad?
Akala ko isang piraso lang.
Oo nga, ayan oh.
Buwang may bisita lang ako.
Ayan oh, damputan na isa oh.
Ay, yung pinakamalaki.
Oh.
Wala mang malaki eh. Malaki yun.
Sobrang laki.
Tatay.
Yan.
<laughs> <laughs> Bahala kayo dyan.
May tatlong dalawang kilo yan.
<laughs> Ayan, pangalawang bangka mga kadiks. Dami. Ha? Bambam. Oh!
Wala.
You know.
Na, nagpahiyang ka na eh.
Oh.
Bambam na.
Siyempre.
Huli Bambam.
Yan na, sinasabi. Nag-uumpisa na. Nag-uumpisa na po ang dawihan.
Oh, madami din.
Yun na eh.
Wow, ang dami na. Ba't ikaw hindi ka naglaot? Kanino ang bangka? Hindi ka
Lalaki ka dyan.
Oh, magaspang yun. <laughs>
Pasasing na yan. Nalulugi ako.
Oo.
Ami, ano naman eh.
Babawas agad ng sampo.
Yun nga eh, yun nga nakakaawa maglalaot na eh.
Oh.
Natimbang.
Unang crepes. Meron pa. Ah. Meron pa daw doon.
Patungan eh.
Ilan trops? <laughs> twenty-eight.
Mamaya ko natanggalin ng ano ha.
Unang timbang. twenty-eight, sakto. Ay, tayo pampreto. Nakadali na.
Kilaw may may kilaw pa.
Ito naman tayo, baka may huli. Ayun, may parating pa. Up! Masungkit ang puwet. Woo! Mababali pang sungot.
Par, lutang kayo mamaya pre.
Malaking dagat yan mamaya. Oh, puno eh oh. Ba? Ay, ano pala yan? Mababa lang pala yung cooler na. Akala ko tsintahan.
Baba lang yan.
<laughs> Akala ko tsintahan puno eh. <laughs>
Mababa lang yan. Ano lang yan? Lahat.
Ano, kwarentahan ha?
Hindi. Kutsintahan na pinutol.
Ba, maganda na rin yan. Hindi natin mabidyohan yun doon. Ay, ulit, tatay mo.
Oh, puno eh oh. Meron pa, meron pa dyan? Ba? Payat din pala ng thirty kilos. Ayan oh, forty. May forty kilos din eh oh. Meron pa tira eh. Ayun oh, shout out sa ating tagahango. Ayun oh. Nakapix na yata eh. Puno din eh. Hindi tayo parang nagkakagulo na naman din eh. Sa kabila. Ayun mga kadiks. Talagang matindi talaga ang dawihan ngayon mga kadiks. Tayo daw.
Lang.
Ba? Punuan ng mga cooler dun eh.
Sila.
Tingnan mo ang
<laughs> Ha?
Sa taas kami, sa baba pala sila ng porton. Di namin nakita kahapon, hapon na eh.
Daming huli ng mga yun. Halos
Sabi namin sa mga taga Baliba.
dalawa, dalawa pa kayo dyan.
Oo.
Ay di, okay lang at mayroon naman.
Nakakaano naman to? Lima.
Oh, hindi lang.
Oh.
Ayan eh, mga sampuan din yan. Ayan. Yan na naman tayo. Ayun oh, puno oh. Lagmak pa eh. Oh. Muntik na mabistrag ang cooler. Pangilalim. Ay, ito pala ang ating ano. <laughs> Wala pa senyor ah. Baka mamaya pa yung alas nuwebe. Hmm, yeah. Sama mo muna mamaya. Hindi ka nagbalila?
Bayo ko.
Balila ka muna.
Oh, may bahala na rin.
Ha?
Ano, yung nakaraan <laughs> nakarecover sa payo na nasa lugi ng anim na libo.
<laughs> Na, ba, nagbalila.
Baka baka bigla lang balila, baka ulitan na naman. Ay.
Hindi, sa ngayon, maganda pa yan. Ganda ng dinawi ah.
Ay, pinta. Ano?
Oh.
Kaya kay kay Bado. Kay Bado kay driver pre.
Bado yan, kay Bado. Ayan mga kalis. Talagang matindi. Si Sinugnog at saka si ano. <laughs> Si Nugnog at saka si Boss Nonon.
Mabisang kami ng Kuya Oliver eh.
Ba, solo-solo lang are oh. Walang ano talaga to pag solo. Okay. Ikaw na labor troops.
Labor ticket sawang.
Ha? Ha?
Si Pa ako nang kanang isa oh, si Pa.
Ayos ah. Wala, may na ang labor dito. Hindi pwede pang ano to, pang malabon.
Mang labor eh. Labor eh sila god.
<laughs> Trops, di pwede pang malabon yan, trops.
Takbi, baka mamanis.
Yan, thirty-five.
Yun, oh.
Pa, dalawang ano?
thirty-five.
Dalawang timbang. thirty-five.
Mamaya natin bawasan.
Unang timbang, thirty-five.
Maliit ating lagyan ano eh.
Hindi kaya ko yan ng ano, strip
Ano?
Eh, kasi ng kwarenta. Paba na.
O, forty na.
Oh, forty mo.
Hmm, para isang resiko lang.
Doon kami sa may ambil, no? Press dati binalikan namin. Oh, sulo-sulo, tatlong bangka lang kami. Malalaki sana, kaso lang,
Ay, di, ay, sama nyo, wala naman kayong kalaban doon.
oh, tagit na yan. Sinaga na.
<laughs> Ayun pala, wala kayong kalaban, tatatlo lang kayo.
Kasi sana kami umalis doon.
forty-two mo, kuhan, forty-two. Para saradong forty.
Ano? Kulang ba?
Okay na yan, forty.
Tama na, tama na. forty-two na.
So ayan mga kadeks, uh, uwi na tayo dahil tapos ng timbangan, may mga duma, may mga parating pa sana. So uwi na tayo mga kadeks dahil may tatapusin pa akong order. So ayan mga kadeks, dito na yung ating video mga kadeks, at maraming maraming salamat sa inyong mga suporta at sa muli mga kadeks sa ating next video ay abang-abang na lang tayo mga kadeks dahil nagdawin na naman ang balila o liwit, uh, baka tayo makakasama naman sa paglaot. So abang-abang na lang sa ating mga update sa ating paglalaot mga kadeks. Ayan, maraming salamat. Dito na lang mga kadeks.